Ito po, diretsong tanong sa inyo, no po. Kayo po ba'y naniniwala sa mga pangalang binanggit ni Alyas Totoy na responsable sa pagkawala po ng inyong kapatid?
Naniniwala po ako, ma'am, sa mga sinasabi niya dahil kaliwat kanan na ang banta ng buhay niya, kaya gusto rin pong mabigyan ng hustisya yung mga mahal namin sa buhay, kaya hindi ho niya tinanggap yung alok sa kanya na pera dahil useless din daw po na pag tinanggap niya ay papatayin din daw siya. Kaya mas maganda lang daw po na aminin niya yung mga nalalaman niya na si Atong Ang nasa likod ng pagkawala ng mga mahal namin sa buhay.
Oo. Kayo sir, kumusta po yung seguridad? Ano po yung inyong mga pag-iingat na ginagawa? Or alam mo sir, maraming nagsasabi baka may magpatigil sa inyo, bayaran kayo o kaya takutin kayo. Ano po yung inyong mga ginagawang safety measure, Sir Legaspi?
Hindi, sa ngayon ma'am, talagang kahit opera ho kami ng malaki ay nagkakaisa po kami mga case na kahit may mag-offer sa amin ng malaking halaga, hindi po namin tatanggapin. Ang hinahanap po namin dito ay hustisya.
Mm. Sir, meron ba kayo mga kasamahang alam nyo na may nag-offer?
Ay yung case number 1 po, nung una pa lang pong bungad noon, ay mga ilang buwan pa lang po ay nagpabayad daw ho yung case number 1. Ay yung isa po sa case number 1 ang natira.
Oh.
Kaya yun daw pong lima, ay dati ang mga bahay daw nila, mga barong-barong lang.
Oh.
Pero ngayon, mga building na, tapos may mga sasakyan pa.
Oh.
Naniniwala po kami ron dahil bigla po silang nawala sa pagmi-meeting namin eh.
Oh, yung mga dating kasamahan niyo po na nawalan din ng mahal sa buhay, mga ilang araw lang bumaligtad na.
Oh, ganun na nga po.
Oh, okay. Sir Gerald?
Na yung pa naman po,
Mm-mm. Go ahead, sir. Go ahead.
mama, ang ano namin, ang leader namin. Tapos yung palang unang magpapaariglo.
Oo. Sir Gerald, ano po yung inyong mensahe sa Department of Justice? Kasi kasama na ho yung dalawang tinutukoy niyo po, no? Na iimbestigahan at sa ating pamahalaan sa muling pagbuhay sa kaso po ng missing sabungeros.
Ang masasabi ko lang po sa gobyerno, lalo na po sa DOJ at kay General Torre na bigyan po agad ng aksyon na malutas po itong mga kaso ng mga nawawalang sabungero at kay Presidente BBM po.